Hello mga beshi, good morning po. Late upload na naman nga po tayo for today's video. Tingnan nyo naman yung daan mga beshi, ang daming fog. Feeling ko nga nasa Baguio ko, na-miss ko talagang bumalik ulit sa Baguio mga beshi. Nabisi nga ako ng mga nakaraang araw kaya ngayon nga lang po ako nakapag voice over. Pinatapos ko nga lang po yung third periodical test namin. Buti na nga lang din magaling na yung mga singaw ko. Ayoko din kasing uma-absent mga beshi. Uma-absent nga lang po ako kapag meron ako sakit or kaya ipapacheck up. At kung may importanteng lakad nga din po mga beshi. Medyo ngongo nga po yung boses ko dahil meron nga po akong sipon ngayon. Namiss ko nga talaga kayo mga beshi. Dahil one week nga bago ulit ako nag-upload ng vlog. Pupunta nga po kami sa bahay ng Lola Alma ko. Noon na nga sama si Papa, pinadiretso nga ni Mama dito. Dahil malapit nga lang po dito yung pinagtatrabahuhan niya mga beshi. Birthday nga pala ni Lola Inang na nanay ni Lola Gina ko. Umuwi nga pala isa anak ninang na taga Talavera. Yung mga ibang pinsan nga daw ni Mama kahapon nga daw po nagpunta. Sayang nga di nga po kami nagkita-kita mga beshi. Ito nga pala Lola Inang ko na may birthday. Simpleng merienda nga lang handa niya mga beshi dahil ayaw niya talaga maghanda. Cash na nga lang daw para daw pambili niyang tinapay at gatas. At saka gamot niya mga beshi. Nung nakita nga natin na tong bike na parang motor, ayaw na nga bumaba. Bumaba nga lang siya na sinabing kakantahan si Inang. Wala pa nga yung cake dahil pumasok pa nga si Tita Rachel sa school. Siya po kasi magbibigay ng cake mga beshi. Pansit at spaghetti nga po yung handa pampahaba ng buhay. Dalawang anak na nga pala ni Inang yung namamatay mga beshi. Sana nga po humaba pa nga po yung buhay ni Inang at wag siya magkakasakit. Palagi nga lang po sana siyang healthy. Pagkatapos nga kumain, naglaro na nga din kami ng mga pinsan ko.
Ayan na.
Kapag talaga nagsama-sama kayo, magugulo talaga yung bahay. Wala pa nga dyan yung iba ko pang mga pinsan. Kanina nga may cover yung upuan, ngayon nga wala na.
Happy birthday, Inang! Oh, wish! Mag-wish ka.
Sana mahaba ang buhay ko.
Sana mahaba ang buhay para may taga-uwi sa
Yay!
Busog na nga kami kaya tinake out na nga lang yung cake. Di nga mabitawan ni Ate na mahilig nga kasi sa cake yung bata na yan. Noong mga nakaraang araw nga po, nagkita-kita nga po sila mama ng mga kumare niya. Mga kaklase nga po niya yun nung college mga beshi. Nagsamji nga muna sila at nagpunta sa Kaleskwala. Sobrang namiss nga daw po nila yung isa't isa. Kaya sinulit nga talaga nila yung araw na to mga beshi. Di nga po nag-video si mama para nga po masulit nga po yung araw na to. Nagpasend nga lang siya ng video. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!